Mga bagay na dapat mong matutunan. Ito ang mga bagay na huli nang natutunan ng mga tao. 1. Ang lahat ng bagay ay pansamantala lang. 2. Ang buhay ay hindi patas. 3. Mas mahalaga ang pamilya kaysa mga kaibigan. 4. Sa ilalim ng galit ay may laging takot. 5. Ang lifetime ay hindi forever. 6. Ang pinakamalaking panganib ay walang risk sa buhay. 7. Ang mga bagay ay hindi gaanong mahalaga. 8. Happiness is a choice. 9. Pagiging playing safe. 10. Hindi ka nagpuporsiging kumita. Guys, please subscribe and share my channel para update kayo lagi sa mga videos ko. Salamat po. Ingat. God bless.